Iba't ibang programa ang isinagawa ng Philippine Dermatological Society na layong maiwasan ang pagkakaroon ng mga sakit sa balat. Bahagi yan ng paggunita ng National Skin Disease Detection and Prevention Week. Si Mark Fetalco sa detalye. Rise and Shine, Mark.
Kasabay ng National Skin Disease Detection and Prevention Week, nagpaalala ang isang eksperto sa tamang pangangalaga ng balat para maiwasan ang iba't ibang sakit nito. Ayon kay Doctor Zarla Gulmatico Flores ng Philippine Dermatological Society, isa pa rin sa pinakakaraniwang skin diseases na dapat bantayan, lalo na sa mga teenager, ay ang acne. Base sa pag-aaral noong twenty twenty-two, acne ang nangunguna sa most common skin diseases sa bansa. Sinundan ito ng dermatophytosis of the skin, scabies infestation, psoriasis at atopic dermatitis.
Kapag nakakita na sila ng mga butlig-butlig sa mukha nila, um, sana wag nilang ipangwalang bahala o kaya wag nilang kutkutin para hindi sila magkaroon ng acne scars o kaya wag silang try ng try ng iba pang mga skin products, no, para hindi na lumala yung kanilang kondisyon.
Pinayuhan din ang mga may sintomas ng pangangati at pamumula sa balat na agad magpakonsulta sa dermatologist.
Para sa ibang mga pasyente na namumula sobra yung balat, nangangaliskis na, maaaring hindi na to yung typical na allergy na tinatawag, no? Baka ito ay psoriasis na. Nararapat na magpatingin sila kagad para maiwasan na yung komplikasyon, no? Na magkaroon sila ng arthritis at iba pang mga sakit na magdudulot, na nadudulot na komplikasyon ng psoriasis.
Dagdag na paalala ni Flores, ugaliing maghugas ng kamay para maiwasang mahawa at makahawa ng skin diseases. Marami ring paraan ng pangangalaga sa balat, tulad ng paghuhugas sa mukha sa umaga at sa gabi, pagpahid ng sunscreen umaraw man o umulan, paglalagay ng moisturizer para maiwasan ang pagkakaroon ng dry skin, maging ang pagbabawas ng stress at pagkakaroon ng healthy lifestyle. May babala naman ang eksperto sa mga nag-self-medicate.
Kung ano yung nakita nyo sa mga kapitbahay nyo na gumaling sila doon, tapos yung pala, gumagamit pala sila ng matatapang na steroids, tapos pinahid mo sa face mo, um, eventually, they will give you side effects.
Samantala, bilang bahagi ng Skin Week, nagsasagawa ng libreng skin check-ups at expert advice sa iba't ibang lugar sa bansa ang Philippine Dermatological Society. Target nitong maserbisyuhan ang persons deprived of liberty, mga komunidad at indigenous communities. Mark Fetalco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.